Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayun, ano. Yun, okay na yun.
Jesus' name.
Pag-pray mo, Joanna.
His name.
Amen.
Amen.
Amen. Pag-pray mo, Joanna. Panginoon, salamat. Salamat po sa panibagong isang taon na iyong ibinigay sa kanya.
Yes.
Nawa ay bigyan mo pa po ng uh, marami pang taon ang kanyang buhay na nagsisilbi at nagtitiwala sa inyo ng may uh, contentment at kaligayahan sa kanyang buhay.
Amen. Yes.
Uh, Panginoon, kayo po magbigay sa kanya ng kalakasan, katalinuhan, kalusugan, mahabang buhay, at opportunity, Panginoon, upang uh, siya ay uh, magkaroon ng hanap buhay na uh, makakapag uh, makakapag-sustain po ng kanyang ano po, kanyang uh, livelihood o ng kanyang buhay sa susunod na mga uh, taon pa.
Yes. Amen. Yes.
Kayo po ang siya nagbibigay ng uh, kasaganaan sa amin. Kayo po ang sinagbibigaya sa amin. Kaya humihiling po kami sa inyo ng iyong pagpapala para sa kanyang buhay.
Yes.
At uh, i-open niyo na po ang inyong um, durungawan, ang inyong pinto ng biyaya para sa kanya, Panginoon.
Bintana.
At mga bagay, Panginoon, na kailangan po na kanyang ayusin sa kanyang uh, puso at isip. Uh, kayo po ang siyang magturo po sa kanya. Tulungan niyo po siya, nagbigyan ng kapangyarihan by the power of the Holy Spirit na makaya niya yung mga bagay na hindi niya kayang gawin sa kanyang sariling lakas. At tulungan niyo po siya na maging kaaya-aya sa inyong harapan, Panginoon. Uh, beyond po sa iniisip ng lipunan na ano ang tamang, ano ang mabuti, ano ang tama. Kayo lamang po ang siya nakakaalam ng uh, inyong kalooban. So, bigay niyo po itong karunungan sa kanya at kalakasan upang sundin po ang inyong mga ninanais para sa kanyang buhay. Salamat po muli sa kanyang buhay. Salamat po sa cake na ito. Nawa ay magbigay ito sa kanya ng nourishment at ng kaligayahan sa uh, pag-celebrate ng kanyang birthday ngayong araw na to.
Yes.
Salamat po, Panginoon. And we pray all this in the mighty name of Jesus. Amen.
Hmm.
Happy birthday!
Forty-two na yata.
Minus three, forty-six, si Bong. Minus three, forty. Oh nga pala, forty-three. <laughs> Mali yung pinalagay ko. Gusto ko ba ito? May motor?
Oo.
Ingat.
<laughs> Pwede, pwede yan.
Piliin ng green. Sige na.
Ay, green. O, sige, sige, sige.
Ilagay niyo sa freezer para matumigas.
Tignan ko muna yung motor. Ah, ganda, puro motor ah. <laughs> Happy birthday ah.
Rider ka, diba? Rider.
Ayos. May motorsiklo dito. <laughs> Mga ka-office.
Kulay green pa yan, yung ano niya.
Mga ka-office mate, oh, di ba? Motovlog eh. Ah.
Kaya lang mali, forty eh, nakalagay.
forty ang nakalagay. forty-three dapat, oh.
Ano forty?
Oh.
Ilagay ba niya date?
Hindi, okay lang yun.
Huwag ka pencil pen, lagyan mo ng three.
Ganun?
Dito sa harapan nata forty at nakalagay.
Kita mo yung pangalan mo dyan, oh.
Oo na, nakita na yan. Okay, maganda. Sige.
O dali, try mo naman.
Salamat.
Out kay Joy.
Shout out kay uh, Joya Sweet Bakes sa paggawa ng ating um, cake. No?
Baka naman, sa kalam.
Eto, happy birthday.
Wala pang libro dyan.
<laughs> uh, thank you.
Napa-vlog pa kayo ha, tapos wala man lang libre.
Shout out sa inyo.
Napa-vlog din yung mga pangalan niyo, hindi man lang walang libre.
<laughs> Sabi ng kapatid ko, wala daw ba libre? <laughs> Salamat, ano, uh, shout out Joya's Sweet Bakes, no?
Wala man lang siguro ito.
Hindi matamis.
Happy birthday. Hindi ito matamis at maganda sa katawan, no? Uh, pag kayo ay magpapagawa ng cake, birthday cake, pumunta kayo sa Joya's Sweet Bakes. Hanapin niyo po sa Google, type niyo po at uh, makikita niyo doon kung saan siya located, ano? Okay.
Masarap na icing.
Tikman natin ang cake. Gatin mo niyan. <laughs> Okay, kuha natin. At malasa niyo.
Ito, hatiin mo.
Lalo, lalo mo. Ayusin mo yung di, ano mo.
Masisira nga yung cake mo, pero ano, tatanggalin mo na yung mga motor.
Oo. I-remove na natin yan. Kukuha tayo ng
Yung na ano mo.
hmm.
Mm.
Tatanggalin natin tong uh,
Lagay mo sa tissue kasi ba, masis, ah, ano yung table.
oh, sa tissue na mismo.
Madudumihan.
Nakita niyo po, no? May mang.
Ano yung uwi, i, i, ano mo, tatago mo na.
Alin yun?
Yung motor mo, mga motor. <laughs>
<laughs> Oo nga eh. Ganda yung kung papalarin. Maganda. Ayan, oh, meron pang isa, oh. Buk bukod dito na meron pang motor na ganito, meron, meron pang wheels.
Dami ah. May wheels.
Meron pa tayo na isang motor. Oh, nakikita niyo, mga, di ba?
Red. Dapat pala green ang pinalagay ko eh. Parang motor ni Harvey yung red eh.
<laughs> Tapos, uh, pangalan natin, happy birthday, no?
Ito, isa pa. Happy birthday.
Nakalagay motor. Susunod dyan, lalagyan ko army. Kuhain natin.
Dito sa gitna, ang start. Di, dito.
Ah, dito.
Yan, ganyan. Parang triangle.
Ah, <laughs> Ay, ito natin na hatiin, ano? Mga ka-office mate.
Isa lang, para sa'yo lang muna.
Sa akin lang.
Mm.
Itong parting to.
Bakit ka naman nanginginig?
Eh, <laughs> ang laki nito eh.
Laki naman, Bek.
Ang laki!
Oh, gusto mo ba yan?
Hindi, hati-hatiin natin. <laughs> Tapos, lalagay pa.
Oh, wait, oh, wag na. Yun, yung sa'yo lang.
Huwag kang marinig ako na ito ah.
<laughs> Ito, ito yung sabi ko sa inyong masarap na cake.
Kalahati ang kunin.
Cupcake. No? At yung kalahati kukunin natin.
Kalahati lang kunin mo. Yung hanggang dito lang.
So, at
Ako na. Sige.
medyo hirap ako.
Ayan. Kaya mo yan.
<laughs> Kasi Y Y natin pag nakuha natin.
Ayun, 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 oh, hanggang dun, oh.
Ito pala siya.
Tatlong patong pala eh.
Okay lang yan. Total. <laughs> Okay, hati-hatiin natin para hindi siya madami.
Ayan.
Hmm. Hati.
Ang dami pala eh.
Hindi siya matamis mga ka-office mate. Try nyo Joya Sweet Cakes. Try nyo mag-order, no? At um, tignan nyo yung lasa kung gaano kasarap.
Ano ko nga. Kung masarap ko nga.
Hmm.
Mm.
Dapat ang pipiliin nyo yung mga ganito. Kasi pag ang pinili nyo yung matamis pa sa matamis, alam nyo, ang, bud ang mundo natin ay ang bansa natin kasi uh, uh, nag, uh, yung mga cake na matatamis, alam niyo po yun, mga coffee mate.
Masarap, no?
Pag matatamis ang kinakain ninyo, tatandaan ninyo, ang buhay natin umiikli. Nagkakaroon tayo ng mga dia- diabetes, sobrang, o oh, mga cancer.
Cancer.
Minsan pa nga, ang matatamis pa nga ang kadalasan tumitira sa kidney natin, sa bato, sa kidney.
Hmm.
No? Kaya mga office mate, bibili kayo ng mga cake gaya nito, Joya Sweet Bakes, no? Hindi matamis. Try ninyo mga office mate.
Naku, bakit inano?
Totoo bang fortieth birthday ka na?
forty-three na ako. <laughs>
<laughs> Ah, sa'yo na.
Okay. So, ganun lang mga office mate, ano? Dito, dito, ito ang bilihin ninyo. Hindi yung mga kahit na ano na ano, sobrang tamis na ko po. Ito, hindi matamis. Pang ano talaga to? Pang diet talaga na klase ng cake, no? Subukan po ninyo mga office mate at itry ninyo, no? Okay, sige. Magandang umaga sa inyo mga ka-office mate, ano? Sa umagang ito ay uh, lubos ako nagpapasalamat sa Panginoon dahil uh, nabot pa rin natin yung edad na ito. Uh, maraming salamat sa mga bumati sa akin ng uh, happy birthday itong nakaraang June sixteen, no? Thank you, thank you very much, no? Ako po ay lubos na nagpapasalamat na binati ninyo ako. Salamat sa Panginoon na Bigyan pa ako ng mahabang buhay. Inabot natin ang edad na ito. At uh, yun yung mas, uh, pinapasalamatan ko sa Panginoon. Wala akong mga sakit-sakit. Wala akong mga, hindi tayo na hospital, hindi tayo uh, pinagkukulang ng Panginoon. Uh, maraming maraming salamat, no, sa Panginoon, ano. Uh, sa birthday ko, no, na pinahaba niya yung aking buhay. Uh, at alam ko po na more birthdays to come pa sa akin, ano. At muli, maraming salamat din sa mga tao na na lubos na bumabati sa akin ng happy birthday, no. Thank you, thank you very much, no. At uh, kahit na hindi gan karami na handa, at uh, nagpapasalamat pa rin ako, no. At uh, marami pa rin tao na bumati sa akin, ano. Thank you, thank you, no. Thank you, thank you very much mga ka-office mate. At uh, alam ko naman na na kasama kayo sa aking buhay, uh, kasama kayo sa pagtakbo ng aking buhay. Maraming maraming salamat, ano. Maraming maraming salamat. At higit sa lahat, pinapasalamatan ko talaga ang Panginoon, ano. Thank you, Lord. Salamat, salamat. Salamat, salamat. Salamat sa mga tao na bumati sa akin. At salamat din po, Lord, na, na sa birthday ko, no, pinagpala mo ko. Thank you, thank you. Thank you very much. Maraming salamat. At dalahin ko pa rin na more birthdays to come pa, no? Okay, sige. At uh, maraming salamat. Ito yung mga nakuha ko sa cake ko, no? Yan. Kaya lang uh, baliktad. <laughs> Naka-mirror, naka-mirror mga ka-office mate, <laughs> naka-mirror. Happy birthday, no? Nakuha ko sa aking cake. Tinabi ko lang, ano. <laughs> Yan, oh. Tapos meron pa ito, yan, motorsiklo. Nakuha ko sa aking cake, ano. <laughs> Ako kasi ay motorcycle enthusiasm, eh, no? Yan, oh. Nakuha ko sa aking cake. Tsaka ito. Yan. Nakuha ko sa aking cake, ano. <laughs> Maraming salamat din sa ate ko, no? Shout out dun sa ate ko na bumili ng cake, no? Pagpalain ng ate ko. Pagpalain Lord yung ate ko. Maraming salamat din sa mother ko na nagluto ng ng uh, spaghetti. Ah, hindi pala spaghetti, pansit, pansit, no, no? Nagluto ng pansit. Maraming salamat. Nagluto rin siya ng uh, menudo. Maraming salamat sa mother ko. Shout out, ano? Shout out. <laughs> Thank you, thank you.
Lubos ko pinapasalamatan yon, ano? Uh, yun, no? Thank you, thank you very much, no? Pati na rin sa, sa edad ko, naabot ko yung edad na ito. At alam kong aabot din tayo sa mga susunod, sunod, sunod hanggang uh, tumanda tayo. At <laughs> baka ugod-ugod na tayo. <laughs> Uh, lubos na pinapasalamatan ko na rin sa Panginoon yun, sa bagay na yun, no? Sa buhay natin, ano, lahat tayo ay umiidad na, tumatanda na, no? Umiidad tayo. Pero magpasalamat tayo sa Panginoon, ano, sa bagay na yun. Okay mga Kopismate, salamat din sa pagsubaybay nyo sa akin sa mga video, no? Na-miss nyo ba ako? Do you miss me ba? No? <laughs> Okay, sige. Salamat sa panonood, no? Uh, manatili lang kayo sa mga video na pinapadala ko. At uh, itong nakaraan-nakaraan na araw ay lubos yung pahinga ko, no? One week, one week akong nagpahinga na hindi nagpadala ng mga video, uh, kasi nga uh, medyo pagod na rin, marami na rin akong iniisip na iba pa, no? At uh, yun, nakapagpahinga ako, no? One week. Pero ito, maglalagay tayo ng mga video na makakatulong makakatulong sa atin, ano? Tomorrow, meron din akong i-vlog sa inyo, no? As of now, ay pinag-iisipan ko pa. Yung may susunod pa na susunod. Ganyan. Okay mga Kopismate, salamat, ano? Salamat, salamat sa panonood. God bless, ride safe, at ingat. Saglit lang. At saka, may pahabol ako. Salamat nga pala sa pag-iingat at pagpoprotekta sa akin ng Panginoon patuloy, no? At uh, salamat na rin sa blessing ng Panginoon na binibless niya ako, na pinoprotektahan niya ako araw-araw, no? Iniingatan niya rin ako araw-araw. Hindi lang yun, pati ang pamilya ko, no? Uh, maraming salamat. Pahabol lang yun, ha? <laughs> Okay, mga Kopismate, salamat muli, no? God bless, ride safe at ingat. Ingat.
Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.